Mga pagkain sa Saudi Arabia, dinideliver na rin gamit ang jetpack. Kamakailan ay nauso ang food delivery services na talaga nga namang nagbibigay ng convenience sa maraming tao. Tulad na lamang sa Saudi Arabia na mas napadali pa ang pagdi-deliver ng mga pagkain dahil gumagamit na rin sila ng jetpack. Kung ano ang buong kwento, alamin. Viral sa social media ang video ng isang lalaki na makikitang lumilipad sa ere, nakasuot ng safety gears at may hawak na kahon. Sa unang tingin ay iisipin mo na baka isa lamang itong eksperimento ng panibagong innovation. Pero alam mo ba na ang lalaking ito ay isa palang delivery man? Sa caption ng video, nakasaad dito na nakuhanan ng video sa Saudi Arabia at ito ang pinakaunang flying man na nagdi-deliver ng pagkain sa nasabing bansa. Makikita na lumipad ang lalaki mula sa isang building papunta sa katapat nitong establishment at lumapag sa isang balcony kung saan merong tao na tila nag-aantay na sa pagdating nito. Nakatutuwa mang tingnan dahil napabilis ang paghahatid ng uh, pagkain sapagkat hindi na kinakailangan pa ng delivery man na dumaan sa mga matraffic na kalsada. Meron namang kumukwestiyon kung magkano ang magiging delivery fee dahil baka raw mas mahal pa ito kumpara doon sa biniling pagkain. Meron ding nagsabi na peke at edited ang video at hanggang ngayon ay hindi pa rin tiyak kung katotohanan ito at kung talaga bang ginagamit na ang naturang services sa Saudi Arabia. D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.